Okay guys, bayad time! Tapos na sila. Ayan, magbabayad na guys. Ito panoorin natin.
Oh. Ito guys.
Imong handa na na pre, pabot na pre. Pabot na tayo lamisa ba? Dali sa merkado.
Hello guys. Ayan na.
Terminal ba terminal na mo to.
Bayad na sila guys.
Nas terminal lagi. Pakita lang maminaw. Pakita lagi.
Narito.
Pat na pat, bet na bet.
Ayan, magkano kaya ang ilang mabayaran dyan? Ayan. Dito talaga kami mamilihan sa Wing On guys. Kasi bukod sa malawak, presko, kasi malaki. Ayan, hintayin natin guys kung magkano ang ilang mabayad.
Salamat yapon, at least na ako. May klaro na nga pag nakataga.
Buti nga to akong bunso guys. Mang, kanang, ano, family oriented.
Qualify na.
Mabait. Believe ko sa kanya guys. Yung mga pera niya kinikita niya. Dito lang talaga sa loob sa bahay namin. Kung, kung sino itong malapit na birthday, siya talaga ang mag-hands on ano. Ito panoorin natin kung magkano. Ayan, tapos na yata. Ayan, patapos na. Sa kanya lahat yan guys. Ayun, last ang
Sulod kinsina.
Bye sila guys. Oh, Cheng, Cheng.
Bisag daot na, pero daot din eh. Yung otro. Sakto na lang, kidaot na daan.
Kung sa silupin pa, sige, sige ra puwas.
Ano guys? Ito.
Last naman eh. Hindi naman na magkita. Ha?
ten pesos.
Klaro na kayo. Pili ni, pili ni mga mga badlongon dili dili mga tagan. Pili ni, pili ni mga mga badlongon dili dili mga tagan. Amo dito si mga tagan dira sa kanan.
Mo.
Tagan dira si Siguro murag sige pre. Kuya sige pre. Mga babae, mga cashier yan.
Ah, sama sila.
Cashier yan. Si Juan.
Ayan. Pa sila? Ano sila guys? Oh. Ano palit nila guys?
Ayan, dito din kami bumibili ng cake guys para sa birthday sa aking anak. Yung ano, a- ano yan? Red ribbon. Ayan. Favorite kasi yan sa anak ko, sa bunsong anak ko. Yung chocolate na cake.
Ano sa man? Okay na?
Ayan, pauwi na kami. Binibit-bit ko na lang kasi pagdating dyan sa may ano, palabas na, i-check pa man nila ang resibo.
Diyan na, diyan na.
Ito guys, paalis na kami.
Yung ano ako, yung resibo.
Ayan.
Resibo, baka ano.
Ayan.
Oh guys, I check my check.
Tinitingnan pa nila guys. Ayan. Okay. Ayan, chine-check pa kung magkano lahat. Kung ilan lahat ng mga ano, packaging.
Okay.
Okay, thank you very much. Yan, palabas na kami.
Hmm.
Kanya-kanya, kanya-kanya na kaming bit-bit guys kasi hindi na pwedeng ilabas yung ano, lagayan.
Hindi na pagawa sa wheels guys. Ah, hindi ako na. Ako na.
Sama, era?
Okay ra. Kaya ra. Diyan na.
Okay.
Yeah.
Ako na nabili.
Tapos na kami.
Mata guys, dito.
Dito kami. O, yan. Dito na kami sa among sakyanan.
Oh, okay. Ayan sila guys. Oh.
Binubuksan pa.
Ayan sila guys. Oh.
Hmm.
Grocery sila guys.
Try na pizza mo abre.
Okay. Abre ang mama niya. Apa dahil? Daghan pa ano guys.
Ang dali ng pinto.
Oo.
Oh, ibutan sa likod na pa dili mo lisod mo ano. Hindi ako likod na ako da, da. Di may tako. Dito tabi ka sa.
Ah.
Ito.
Asa man? Hindi kasya?
Open, open, open.
Wala pa. Kahugaw sa aming sasakyan, guys. Ayan.
Oh, di ba? Asa ka dire, di ba? Oh.
Okay na. Ay, may tako pa, guys. Nasa sila, guys.
Okay guys, hanggang dito lang ating video. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.
May mangga na.
Hey, wa ko ganahi kay
Okay.